May orang.
Hindi kalig din. Ba madali.
Jadi kita ilarim. May tukad na, may tukad.
Diri. Diri.
Ay. Digay. Dalawang huli na tukad. Maliit na alimango, mga kaibigan.
Kapanaan.
Ayaw it, buto ay pamait.
Ayoko. Mukhang kita.
Yan orang. Hmm. Ano? Dako. Meron daw alimango dito sa ilalim, mga idol. Yan, mayroon alimango kaso lang maliliit.
Di pa pwede ano. Ulit pa.
Pag ma maliit-liit pa. Lumalaki na yung tubig, pa-high tide na ngayon, mga kasangkayan.
Hindi na. Okay.
Tukad. Adi mait.
Hindi matukad.
Ito mo.
Abo. Ito na. Ay, kung di pa, di pa kita ito mga kinis.
Ito po.
Ito mo.
Lagi. Kuan, medyo eh. Ano tiya tsura ni. Ano ito ba ni?
Ayan yung tukad mga kaibigan. Ayun. Nakawala pa. Mabilis talaga.
Ito masabot ito din. Brown.
Kabibi.
Kuan ba ko na ngaran?
Ata, ata.
Tukad mga kaibigan.
Tuyo ko ay.
Okay.
Ano?
Ah, kaya pa. Tukod.
Tumatakbo na.
Paka. Paka.
Yan. Huli.
Ang kato ko ko kada mo man.
Pinakamasarap na luto dito mga idol. Ginataan. Palalim ng palalim yung tubig. Yan, tukad talaga mga kababayan dahil nandito sa taas.
Tawa. Nagdala kita ano.
Dako.
Kuan dito. Lubos.
Ay na.
Ano?
Ay.
Dulog.
Mayroon pa dito sawa mga idol. Ayan yung sawa. Nakapulupot sa puno. Hayaan lang natin yan mga idol. Kasi nagpapahinga lang yan dyan.
Hindi. Hindi.
Yan yung sawa mga idol.
Hindi sabot.
Balik kami sa tubig. Hayaan natin yung sawa na yun. Ayun mga kabuhayan, nagtatago sa ilalim.
Mm-hmm, ulam kaya na.
Tusok. Mara patusok.
Oh, nakawala pa.
Kahalbot.
Pumasok sa butas. Hindi nakuha, hindi ulam.
Ah, yung bawal kaya ingat bawal. Kadakot bawal kami din ka.
Mahirap kasi hulihin to mga idol kasi may bulan na yon. Maliwanag yung paligid pero tayo ay nahuli. Ulam na naman to. Paputol-putol ka lang ang video.
Kung gusto ko nga ni mag-voice out. Hindi ko ay may ito di ko voice out.
Akuan.
Kung kansadon ka na kung magkukuha sa Tagalog.
Pag-i-edit.
Pero kakaya ka nga ni kung
Mayroon na naman ahas mga idol. Yan. Daming ahas dito. Yan. Huli na naman. Ya.
Buti eh.
hindi na rin.
Eh, di mo.
Ya. Palalim ng palalim yung tubig. Pa-high tide kasi. Meron dyan maliliit. Palakihin po natin muna yan.
Mm-hmm.
Mabilis magtago. Pero huli rin.
Ay.
Hmm? Pang-ulam ka na naman. Makakasali ka na naman sa ginataan. Pero ay nangangagat. Masarap mangagat.
Pangilaw sa gabi.
Malalim na mga kaibigan yung tubig.
Ano mag mm-hmm. Pangi ano pangilaw sa gabi. Iya. Tapos adlaw nga ani. Ito kinano.
Panuklos.
Di ko sa kati naman daw yan. Naabot ang tag ng
Dudukutin yung tukad sa butas.
one million na sa viewer. Pa kung meron pis.
Parang may tukad dito sa ilalim. Ayan, nagtatago talaga. Ay, maliit pa. Hindi natin muna huliin yan. Maliit pa kasi. Ito, medyo malaki-laki to. Dalawa to mga idol. Sana mahuli ko po itong dalawa. Yeah.
Ito isa.
Tumakbo na yung isa. Yan, dukutin mo sa butas. Nagtago na sa butas mga idol.
Ay, ay.
Malalim.
Ah, bibidi.
Hindi nakuha kasi malalim. Yan, dito naman kami sa kabila mga idol kasi malalim talaga yung tubig.
Ano lang na. Kaplik ka na.
Hmm.
Ito palang huli namin.
Gagataan namin yan mamaya mga idol. Ito na yung kasama namin sa unahan mga idol. Yan na, ito na. Nakikipaghabulan na. Mabibilis. Napakaliwanag kasi yung buwan mga idol kaya mabibilis ito. Mahirap din mahuli. Yeah.
Dito na ako pamahat.
Nandito kami mga kaibigan sa bandang ibabaw. Yan, patuloy lang yung paghahanap ng mapapang-ulam. Ron, mayroon akong napansin. Yan. Dahan-dahan lang tayo. Yan.
Ito pa, tuloy.
Na. Ito pa nagsusuot. Mm-hmm. Bilis. Oh, hindi nahuli.
Ito ka dyan.
Tukad.
Di mga cellphone at pera gatara.
Meron dito nagtatago mga kaibigan.
Diretso malang ngayon eh.
Nagtago na. Yan, huli rin. Nabutan din.
Makakapalit ka na kung titay diretso. Ginagamit ang mga hindi ka maghuhuli.
Meron dito malaki mga idol. Dahan-dahan lang yung paglapit ko dito kasi nakikipaghabulan talaga to mga idol. Laki. Malaki-laki to. Masarap din to mga gat. Nagtatago. Pakanat.
Kalala ko.
Palaka. Ila. Yan, may nahuli na rin kaming alimango mga idol.
Nangagat pa.
Yan, kinagat pa yung kamay. I, i, kuha ni tubig. Tapos sulod di dating kamot, matanggal it.
Duduhot may tublo matukob ka niya siya.
Idirit buliwila, di dating kuan. Eh, ayaw bumitaw mga idol. Katkata.
Tultul. Nasa ko ano nga pakalulubog. Ang pagkarapapa ko, nga ko urang.
Mayroong kabibi dito mga idol. Tawag po sa amin tuway.
Ayan, nagkahiwalay-hiwalay na kami mga idol. Hindi ko alam kung saan na yung kasamahan ko. Baka andito sa bandang hulihan ko mga idol. Ayan, dito ako sa gitna ng mga nipaan mga idol. Meron dito nagsusuot mga idol. Malaki-laki to. Ay, matanggal. Nakakapit pa. Ayan. Magagaling talaga ito magtago. Ayan, mayroon dito. Ang masarap na pagkaluto dito ay ginataan mga idol. Medyo marami-rami na yung aming huli. Pangatlong kabibi.
Ito ito mo. Ito kita.
Yan. Huli na naman. Makakasali ka na naman sa gata. Malalim mga kaibigan. Dito kami sa bandang mga kahoy. Meron pa dyan mga idol. Isa lang maliit pa. Palakihin muna natin. Ayan. Malaki-laki ito mga idol. Mm-hmm. Dalawa pa naman. Hindi ko nakita yung isa. Yeah. Kaya tinawag namin na tukad yan mga idol kasi talagang umakyat sila sa mga ganyang mga matataas na lupa mga idol. Kaya yan ang tawag namin, tukad. Sa lugar nyo po mga idol, ano po ang tawag? Comment na lang mga idol kung ano po ang tawag sa inyong lugar. May napakan ako dito mga idol. Kabibi na naman to. Yan, pang-apat na kabibi.
Malalaking puno. Ha? Doon yung kasama namin sa kabila mga idol, kabilang ilog. So yan, at lalangoy kami mga idol, makatawid lang kami sa ilog. Na yung kasamahan ko nakatawid na mga idol. So ako naman ang tatawid ngayon mga idol. Ayan, malalim to. Ay! Ah. Yay! Yo, lamig! Yan, at nakatawid na rin po ako mga idol. So, ayan na po yung aming nahuli mga idol. Medyo marami-rami na po yan. So ayan, at hanggang dito na lang po muna ang aming video mga idol. Ayan, at paki-subscribe na lang po mga idol sa aming video ngayong gabi.